Sali na sa Wowowin Search Quarant, A Family Appear. Bumuo ng grupo ng pamilya nyo na may tatlo o pataas na miyembro at gumawa ng video ng inyong nakakatuwang talento. Pwedeng kanta, sayaw, magic, exhibition, acrobatics at kung ano-ano. Hindi dapat lalampas ng 2.5 minutes ang video nyo. At i-PM sa Wowowin Facebook page o i-email sa wowowingma@yahoo.com.ph. At kapag kayo ang napili, may 10,000 cash kayo! Kahit naka-quarantine tayo, pwede pa rin manalo. Kaya sali na sa Search Quarant ng Wowowin!
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!